Good afternoon, mga lods. O good morning pala. Magluluto tayo ngayon ng ugob. Ano, mga lods, ugob o sa Tagalog kamansi. So ayun, mga lods, naggayat na yung ano, yung ugob o sa Tagalog eh kamansi.
Meron pa tayo rito.
Tapos meron tayong iba, sibuyas bawang. Tapos yung mga gwapo, yun oh. <laughs> So yun, mga lods, nakasalang na yung ating pangalawang gata na may sibuyas bawang. Tapos lagyan natin ng asin. Tapos mga lods, ilagay na rin natin yung ating ugob o kamansi sa Tagalog. So ayan mga lods, ilagay na rin natin yung ating sardinas para sabay-sabay nang maluto. Lagyan natin ng tubig. Yun oh. Tapos yung ano, itapon mo. So yun mga lods, lagay natin yung ating kakanggata o yung pangalawang gata sa ating ugob o kamansi sa Tagalog. Yun oh, mga lods oh. Hindi natin masyadong haluin para hindi ano yung gata niya, mga lods.
Ready.
So yun mga lods, luto na yung ating ugob o kamansi sa Tagalog. You know, kain tayo mga lods. Thank you for watching.